Dalawang pelikula po yung binigyan ng X-rating ng M T R C B. Ng
Movie and Television Review and Classification Board.
Yan, ito yung Alipato at Muog at yung isang movie naman ay yung Dear Satan, no?
Dear Satan.
Ang sinasabi nila, itong Alipato at Muog ay tungkol kay Jonas Burgos, isa po itong desaparecidos o yung mga politically disappeared individuals. Si Jonas Burgos ay,
Siya yung anak ni Jose Burgos. Uh, kung naalala nyo, siya po yung nagtatag ng mga alternative press nung panahon ni Ginoong Marcos, nung the senior. Um, uh, dahil nga kontrolado ng dictatorship yung laman ng mainstream media.
hindi pa kasi pinapanganak nun eh. So, pakikwento.
Kaya nga in-explain ko eh. Actually, pinanganak ka na nun.
Baby pa ako nun.
Oh, baby ka pa nun.
Uh, uh, so, tapos,
So, talagang malaking ano yun, ah, symbol talaga ng resistance. Kasi despite the regime's insistence on controlling media, uh, ito yung mga maliliit na, na newspaper na lumaban.
mm
So, yung, yung news doon hindi galing sa Malacanang.
Oo, so ano nangyari kay Jonas?
Si Jonas, for some reason, uh, inabduct noong two thousand seven sa isang mall. Broad daylight, tanghali ata, habang kumakain or papunta sa isang restaurant, hindi ko na maalala.
Oo, tapos hindi pa siya nakikita since then, no?
Up to now, oo.
Yan. So, yung movie na to ay tungkol kay, uh, kay Jonas, no?
Yung search, yung paghahanap, uh, paghahanap kay Jonas.
At ano yung basehan ng M T R C B for saying na at bigyan ng X-rating itong pelikula to? Meron bang legal basis yung M T R C B para um, sabihin na X-rating ito?
Merong provision po dun sa, eh, dun sa P D nineteen eighty-six. Ito yung ang sinasite nilang provision, those which tend to undermine the faith and confidence of the people in their government and or the duly constituted authorities.
Pakibasa. Mm. And, and, and uh, what does it mean kapag natag as X-rated, X-rated ang isang pelikula?
Anong tingin mo dun?
Hindi na ba yan mapapalabas sa movie houses?
Na hindi yan, oo, oo.
Or limited showing lang
Actually, nung tinignan ko kanina, parang uh, they can stop the showing of a movie.
of a movie? Uh, at ang basehan nila ay nakaka-threaten ng faith?
Undermine yung uh, faith and confidence of the people in their government.
Oo. Hindi yata ako nag-a-agree doon. Kasi parang feeling ko, itong specific movie na to, especially yun sa pagkawala ni Jonas Burgos, at ilang taon na po yan, hanggang ngayon wala pa ring hustisya na nangyayari sa kanila. I don't think a movie can undermine an institution or a government. Yung gobyerno mismo ang mag-undermine ng credibility niya dahil hanggang ngayon ay walang nangyayari at walang nagagawa sa kaso ni uh, Jonas Burgos, ano?
Yeah.
So feeling ko, itong desisyon sa kaso ng pelikula na to na bigyan ng X-rating ay isang pagkitel ng freedom of expression para ipamahayag yung ating uh, saloobin tungkol sa kaso ni Jonas Burgos.
At saka, yung nature kasi ng movie, dahil ito ay yung paghahanap ng isang uh, na abduct na tao, no, is necessarily uh, political. It has to, tatama talaga yan dun sa mga, sa kapangyarihan ng gobyerno, yung agencies na mga na ahensya ng gobyerno, um, para kompleto yung storya, no? Kasi doc- documentary ito eh. So, hindi mo pwedeng hindi uh, ipakita yung naramdaman nila na response ng gobyerno.
Oo, at saka, bakit may susuppress yung isang katotohanan? Eh, hindi naman to kathang isip.
Yeah.
Nangyari talaga tong insidente na to at may karapatan ng kahit na sino na ibahagi yung naratibong ito para malaman ng taong bayan kung ano yung tunay na nangyari kay Jonas Burgos.
Oo.
Diba? So, tingin ko mali yung desisyon ng M T R C B na bigyan ng X-rating ang pelikulang ito.
Okay. Meron pa yung process ng appeal, no? And even if i- i-deny yung appeal, pwede pa yung umabot sa Office of the President. Uh, at, at sa mga korte, eventually. Eventually, no? Ang, ang isa pang anggulo dito, I think, um, ang, ang movie making, uh, uh, they can take a stand on issues eh. So talagang political statement to. Uh, even if it is a movie. Um, and, and because it is political, baka na- na-implicate talaga dyan yung free speech rights natin. Di ba?
Yeah.
Lalong dapat pinagtatanggol ng pamahalaan ang karapatan nating, karapatan nating magsalita. And the problem with this is, um, sinusuppress kasi yung ano eh, yung isang certain point of view. It keeps us from uh, criticizing government, which is which is the thing that really bothers me, di ba?
Yep. Mm-hmm.
Kasi karapatan natin 'yan. At hindi lang karapatan, tungkulin natin ang uh, magpagpuna ng mga pagkukulang ng gobyerno.
At saka tingin ko, isang function din yan ng pelikula.
Yeah.
Kasi ang mga pelikula naman may iba-ibang klase. Meron nagpapatawa, nagpapaiyak, nagpapalungkot, nagpapasaya. Pero isang function din ng politika yung salaminin kung ano yung tunay na kalagayan ng lipunan. Ngayon, kung isusuppress mo yung mga ganitong pelikula na naglalaman ng mga tunay na pangyayari ng lipunan, ay hindi kumpleto yung naratibo kung ano nga ba yung nangyayari sa ating kapaligiran.
Yes. Yes. Kumbaga, hindi ka pwede magsalita ng masama tungkol sa gobyerno.
Which is kind of wrong kasi part ng accountability ng gobyerno yung makinig ng feedback mula sa taong bayan.
Yeah.
At nakakalungkot kasi itong storya uh, ni Jonas Burgos ay isang pangyayaring nangyari talaga, di ba? Hindi siya kathang isip na para maging dahilan na sabihin na paninira lamang at uh, nagtetrete ng credibility ng institutions.
Yeah.
For me talaga, if you want to build the credibility of the institutions, yan ay nababatay sa track record, sa gawa-gawa ng gobyerno at sa mga aksyon na kanilang isinusulong. Hindi dahil sa tunay na obserbasyon at yung mga tunay na pangyayari sa lipunan.
Yeah.
Otherwise, uh, kapag sinusuppress mo yung mga ganyang pangyayari, ang tawag dyan, sugarcoating. Diba?
Yes.
Oh, suppression <laughs> talaga ng, ng speech.
Oo. So ito namang pangalawang movie ay yung Dear Satan. Binigyan din ng X-rating. Yung movie naman ito ay tungkol sa uh, bata na sumulat na ang plano yata niyang sulatan ay si Santa. Siguro nagkamali siya kasi parehas yung mga letters. Nasulatan niya si si Satan.
Sa Satan.
At si Satan ay naging mabait.
Typo. <laughs> Ay, ang depiction daw sa kanya ay mabait.
Okay, so on that basis, binigyan uli ng X-rating ng M T R C B.
Okay.
What's your take on that?
Ang alam ko lang yung sinabi ni uh, Lara, Lala Sotto, uh, kasi siya yung humaharap sa media, no? Ang sinabi niya, offended siya doon sa notion that Satan can be depicted as a, uh, a good person. Oh, dahil hindi daw pwedeng mangyari yan kahit kailan. Ang problema ko dyan is that as sa, sa, sa batas ang tawag dyan, viewpoint discrimination. Ang pinapayagan lang ng gobyernong pananaw ay yung sang-ayon sa kanilang paniniwala na uh, masama si, si Satanas, no? If there's any other uh, point of view, ayaw nilang ayaw nilang ipalabas. And that's the that's the very concept of suppression ng freedom of speech. Eh.
Mm.
Ang ang right natin to free speech means pinoprotektahan natin yung karapatan ng ibang tao magsabi, magsalita ng mga bagay na kahit na hindi tayo sang-ayon. Okay?
Mm-hmm.
So pag sinabi ni uh, Commissioner Sotto na I was offended, that's there's nothing wrong with that. Na kahit dapat tayo ma-offend, uh, ang importante, pinoprotektahan ng gobyerno yung karapatan ng filmmaker na sabihin yung kanyang point of view.
Yeah. Hindi, ang, ang problema pa nga doon is ini-impose niya or kung, kung yung buong director, yung buong council ng M T R C B, ini-impose nila yung pananaw nila sa perspektibo ng mga tao.
Yeah.
Ako pa, maaaring hindi rin ako nag-a-agree doon sa pananaw nila or nag or um, maaaring nag-a-agree din ako sa interpretation nila. Pero tingin ko kasi bahagi ng pag-develop ng critical thinking ng isang lipunan yung iproseso yung mga ganitong impormasyon at magbuo ng sarili nilang pananaw at interpretasyon so nakikita nilang uh, pelikula.
Yes.
So hindi na naman natin napoproteksyonan yung lipunan sa pamamagitan ng pagprotekta sa kanila ng mga impormasyon at pag-filter ng mga ganitong impormasyon at pag-decide on their behalf kung ano nga ba yung dapat nilang panoorin at kung ano yung dapat hindi nila panoorin.
Yes. Ang free speech, ang, ang halimbawa nito sa, sa, sa U S, no? Kasi hango doon yung ating free speech uh, jurisprudence. Halimbawa, yung pagsunog ng flag ng U S.
Maraming na-offend dyan sa, sa States, no, sa U S. Pero nung umabot yung, yung issue dun sa Korte Suprema, sabi nila, yan ay isang form ng speech, political speech. Hindi mo pwedeng pigilan yan. Kahit na ma-offend ka deep down inside. Kung mayroong mga nagsunog ng crucifix sa lote mo, which is what yung mga ginagawa ng Ku Klux Klan nung, nung araw. I hope nung araw pa, no? Uh, it's allowed. That's also speech. Basta hindi ka lumagpas. You don't take the next step and, uh, and, and act on that speech kung inflicting violence, yun bawal na yun. Pero no matter how offensive the message is, ang jurisprudence sa batas natin ay hindi mo pwedeng isuppress.
Mm-hmm. Yeah.
Kung ma-offend ka, okay lang yun. That means the system is working.
Mm. So, in effect, what you're saying is kung siseryosohin ng mga producers ng movie na ito, itong X-rating na ibinigay ng M T R C B, ang recourse nila ay, one, mag-appeal hanggang sa presidente kung i-reverse. At uh, pangalawa, maaari silang pumunta sa Supreme Court because as what you were saying, kung susundin yung batas at yung interpretation ng mga batas natin tungkol sa freedom of expression, itong uh, desisyon na ginawa ng M T R C B na bigyan ng X-rating itong dalawang pelikula na to ay uh, katumbas ng pagkitil ng freedom of expression.
Yes. Yes.
Okay. Kung gusto niyo po yung mga ganitong discussion at ganitong topic, please subscribe sa Chikahan with uh, Professor Cielo Magno. Maraming salamat po. Ako po si Professor Cielo
<laughs> Ako po si Professor Dangat <laughs> U P College of Law.
uh, from U P College of Law. Ayan. Ay, maraming salamat po.